Tali ang taman di magrani doon.
Ano?
Yarog lang sana korte.
Ha?
Ala nga nito.
Tulak.
Abante doon.
Up. Sige pa. Ay, tama na, tama na.
Ano na ka, mato ka muna sa munisipyo niya.
Sige, tama na.
Talagang hindi muna namin binaklas yung dating pinakabubong ng bahay nila. Babaklasin namin to siguro ko pag nailagay na namin tong bubong na ito para sure na mayroon na talaga silang masisilungan na maayos. Dahil ang bubong talaga is talagang sira. At dahil nga po sa marami naman pong tumulong, agad naman po namin to na nalagyan ng, para malagyan na ng bubong. At hindi naman namin ito patatagalin na matatapos din po namin ito. Sa ngayong araw na ito ay talagang puspusan po ang pagtatrabahong ginawa po.
Matrabaho. Kay siyempre, mapakaon ka. Kay alangan man na pagtrabaho diri, didi mapais na kun mo papaanuhan. Mahalo-halo muna kita. Ha? Danunan mo yung kayo. Puro nahamok sa kaniya entero ang danon sa ato. Kaya nga ni, na ano ko kay iba daw, Diyos ko, salamatunon nga ni kay may nag-abot sa amo na danon. Sa katiusan mi niya nagurang na kami. Kaya nagpapasalamat ako sa iyo mag-asawa na grabe ang danon sa amo.
Ayan na.
Kaya pag-abot sa oras, madanon man ako sa iyo, maski gurang na ako. Kay mayon man kami siniharanap. Maski nga sabi ko kang PJ, PJ, basta makakuha ni haranap sa bata ko. Paghatudan mo dito sin, ngaya kung makakuha turingan. Paghatudan mo man dito na makabalos man kita sa kapagalan niya na pagdanon sa ato.
Wala may katukal.
Wala yung katukal, nanay, na pagdanon.
Saka ang dapat natin talaga pasalamatan, ako tulay lang. Ang pasalamatan natin, Lola, yan si Ate Elma Valderrama.
Ah, yun.
Opo, yan.
O, di, salamatunon. Ate Alma Valderrama, sa danon mo sa amo, segunda nagdanon si vlogger.
Eh, pag, si mga, yan.
Kay kung diri si vlogger nagdanon na, aw, tawagan ka, nadanunan kami sa katiusan mi. Diri kami makabalay sin mayad-ayad. Kaya salamatunon sa imo, Ate Alma Valderrama, pati kang vlogger, pasalamatunon ako. Diyos ang mabalos.
Yan.
Ha?
Okay na kami sa nasalamat.
Kay basi diri ni magkupos. <laughs>
Ayan, ako. <laughs>
Kaya sabi ko, nagkakahibi ako sa danon si Nini, Sir Vlogger.
Yan, pasalamat ka mo dito sa talagang naghinguha na makaayo pa sindanon niya de.
Oo, kay si Eli Rosman ang nag-ayo sa imo.
Yeah.
Kay kung dili siya, dili man ako makaisi na nag-ayo sa imo si Danon na mabalayan kay makaluluoy ang kamutangan.
Kasi siya puso ta na magdanon. Lalo kay nimo ko ang kamutangan ninyo, nakaipuhan talaga niyo sin mas mayad na masisirungan.
Oo. Oo.
Kaya paano ito, yadi na, nimpabot sa imo sin mahal na Diyos.
Oo. Oo.
Dapat kita magpasalamat una-una sa mahal na Diyos, sa Panginoon.
Oo, kaya sabi ko, oh, kagabi nasabi mo, idamay ko ikaw sa pangadyi ko.
Tiyan si
Sabi ko, salamatunon Lord. Kay binati mo ang gahoy ko, nadanunan kami ni Sir Vlogger sa pagpabalay, maski saday, basta mayadman.
Tranquilo na ha.
mayad yun, tranquilo yon.
Sabi ko, salamatunon Lord, kay pagkakagabi talaga nangangadyi ako bago ako maturog. Oh, kay kunano man nakaipuhan ko, Sabi ko, "Lord, itukdo mo man daw ako kung di na ako mangutang, kay waraonon kami niyan na adlaw sin pagkaon." Pag-abot sin oras, nakakadto ako sa utangan, nagkaon kami.
<laughs> At least, Nanay, Lola, maski papano, mayon ka na sin mayad na masisirungan, ha?
Oo, salamat, no, ha?
Una-una nato pasalamatan ang mahal na Diyos.
Oo.
Tapos, siyempre, ang nagdanon, si Ate Elma Valderrama. Ako, tulay lang ako.
Unahon ta.
Naghihinguha lang kita na
Unahon ta ang Diyos ang pasalamat.
Opo. Makapo. Ay, salamat.
Oy.
Salamat, kuya.
Danon ha, danon, ho. Kay mayad ngani.
Ano masabi mo kay lola mo? Mag-message ka, maski di.
Oo. Kaya ngani ako danonan kita sini kay naimod man ang kamutangan ta. Kaya dumanon ka pagpahingaya doon na si PJ. Oo. Salamat ha, salamat ho, no. Kay makabalos man ako sa imo.
Advance regalo yun sa birthday mo ha, maski harayo pa ang birthday mo.
Ay, dapat, ang plano namo ni Kuya GR, papajalibihon ka namo.
Na?
Ang plano lang namo ni Kuya GR, papajalibihon ka namo, ibabalik ka namo sa pagkabata. Kaso baga, naghani ako kay kung saan ang birthday niyo. Sa December Awaton pa pala, no?
Awaton pa. Oh, kaya yadi na lang ho, balay na lang.
Balay na lang.
Oo.
Balay na lang.
December 18. December 18, sana magkakwarta ako. Ko, imbitado ko kamo na Jollibee kita.
Ay, opo, opo, sige, tabi. Opo, opo, sige, sige. <laughs> Salamat.
Salamat. Di na kami. Okay, di na pala siya sa mga palpak, kuya.